Magandang araw sa inyo guys at Happy New Year sa lahat. Ayan. At nga ngayon na naman tayo nakapag-vlog. Unang vlog natin ng taong ito. Ayan guys. At ang isi-share ko naman sa inyo guys, ayan, yung mga presyo kasi natin ngayon ay patuloy pa rin tumataas yung ating mga bilihin. Kaya tahan natin ngayon guys ay saktuhan lamang. Ayan, at hindi naman siya ganun kalakas ngayon pero okay pa naman sa panggastos natin. Kaya gumagawa tayo ngayon ng diskarte guys para makapag-ipon tayo ng pera. At yun nga yung dapat natin gawin kasi halos lahat na ng bilihin ngayon ay napakataas na dito sa Pilipinas. Kaya naman gumagawa tayo ng paraan para makapag-save pa rin tayo ng pera kasi yan ang importante, makapag-save tayo ng pera. At ito nga guys yung update natin sa ating sasakyan. 1 year and 4 months na lang guys at malapit na rin tayong matapos. Unting tiyaga na lang. Ayan. By next year guys, unting panahon na lang ay matatapos natin kasi April, ayan, yung kuha natin itong sasakyan at malapit na tayong matapos. Kunting tiyaga na lang guys. Ayan. At ang ginagawa kasi natin ngayon diskarte guys ay yung ibang mga fast moving natin na maliliit ang puhunan. Ito yung ginagawa natin para yung savings natin ay pinambili natin ng mga bawang, mga paminta guys, yun, pati mga bagoong para mapalaki pa rin natin yung savings ng mas mabilis. Maliban kasi sa nag-iipon tayo ay puhunan din tayo nito dito sa ating mga bawang, sa ating munggo, bagoong, mga paminta, laurel at yung ating tina. Yun kasi yung isang naisip kong paraan para makapag-ipon tayo ng mas mabilis. At ito nga guys yung ating mga pinagkukuhanan ngayon ng savings natin kasi kailangan natin makapag-ipon ngayon ng mas malaki para sa next target natin na project natin guys. Ayan, by next year sana kako ay makakuha tayo ng malaki-laking ipon. Kaya ito yung gagawin nating diskarte ngayon. Kaya ito yung mga naisip kong paraan para makapag-ipon tayo ng malaki-laki. Ayan, at ito nga guys yung mga kailangan nating bilangin araw-araw kasi yung tutubuin natin dito ay dagdag sa savings natin. Yan kasi yung dapat nating makuha ngayong taon, ang savings ulit. At syempre guys, kasama yung asin sa ating pagkukuhanan ng savings. Lahat ng tutubuin natin dyan ay mapupunta sa savings. Ayan, hiniwalay ko na kasi yung ating mga puhunan dito sa ating mga mantika, asukal, pati na yung mga itlog guys. Ayan. Ito kasi yung isa sa pinakamabigat na puhunan ngayon. Kasi sa mantika natin ay halos umabot na rin tayo sa 1,600 pesos yung ating palm oil. Ayan, kaya medyo tataas na naman yung presyo. Sa ating coconut guys ay halos umabot na rin tayo ng nasa 2K na rin yung puhunan ng ating mantika na coconut.
Ayan, halos sobrang mahal talaga ng mga bilihin ngayon at halos ay tumataas, kaya kailangan natin ng diskarte sa buhay para naman kahit papano ay makapag-save pa rin tayo. Isa kasi ito sa mga importanteng bagay guys na makapag-save tayo. Kaya ito ang napili kong pagkuhanan ng savings guys dahil maliliit ang puhunan niyan at mabenta rin naman. Kaya naman yun talaga yung parang naisip kong pagkuhanan natin ng savings ngayon kasi importante meron na tayong savings at pag natapos natin itong sasakyan ay meron na kasi tayong next na gagawin o kailangan nating simulan para magkaroon din tayo. At ito nga guys, ang masasabi ko lang dito sa ating bawang ngayon ay nasa 700 din yung nagiging puhunan natin. At sa ating mga laurel naman guys ay 75 pesos. Tapos sa ating paminta naman guys ay nasa 125 at minsan may 130. Yan yung kumbaga puhunan natin. Kaya masasabi kong okay din naman yung tubo natin sa mga yan. Kasi maliit lang ang puhunan pero malaki din naman yung ibinabalik. Halos doble din naman yung ibabalik na puhunan sa atin. At 200 pesos din naman yung tutubuin natin kada puhunan natin na 300 pesos. Yan guys. At sa bagoong natin guys ay medyo malaki-laki din yung tutubuin natin. Yan kasi yung isa sa mga pwede natin pagkuhanan ng savings at gusto kong mapabilis kasi din yung pag-iipon natin kasi meron tayong tinatarget na makuha sana. Kaya kailangan natin ngayon guys maging masinop sa pera at kailangan natin makapag-ipon. Yan kasi dahil sa baka pag natapos na natin itong sasakyan natin ay pwede na tayong makapagsimula ulit ng ibang pwede nating pagkakakitaan guys. Ayan. Yan kasi yung isang importante sa akin, ang mayroon tayong puhunan sa susunod. Para pag natapos natin to ay meron makabiyahe tayo at makabili tayo ng ibang mga paninda. Ayan guys, kaya medyo dudublihin natin yung sipag natin para makapag-ipon ulit. Ganyan kasi yung mga ginawa kong diskarte dati. Bago ako natapos dun sa isang kong motor, ay nakapag-ipon din tayo ng pera. At yun yung pinandown natin ng sasakyan. Kaya sana next target natin ay bago matapos itong sasakyan ay meron na tayong ipon ulit para puhunan natin sa medyo maganda-gandang pagkakakitaan guys. Ayan. Maraming salamat sa pagsama na naman sa akin. Ito nga pala si Kuya Tindero Vlogs. Lagi nyo sana akong suportahan sa aking video. Ayan guys, para kumita tayo at makapag-share din naman tayo ng ating blessing sa susunod sana. Ayan guys, maraming salamat!